Mabigat yung lakad mo, sir, ah.
Oo.
Ano nangyari sa'yo?
Good morning po.
Spine ko sir.
Morning.
Ah, Spine ko na diferensya siguro.
Ha? Bakit tuwid siya?
Na ano siya, sir?
Ang kwan ko,
Na aksidente.
Na-aksidente?
Ano pa? Matagal na yun.
Hindi, meron siyang body language na hindi
Oo.
Abi, makaupo ko abi ng matagal.
parehas sa atin eh.
Matagal.
Saka tumayo ko manigas ko.
Oo,
Naninigas ka?
Oo, naninigas ko.
Oo, manigas muna.
At saka, oo, makalakad ko.
Mga seconds pa, makalakad na.
Okay, upo ka. Ganito yan, sir. Ibig sabihin niyan, nako-compress yung ano niya, nako-compress yung root nerve or yung spinal cord. May compression sa spinal cord kaya
Oo.
Oo.
nagkakaroon siya ng parang seizure, mild seizure.
Oo, oo.
Oo. Nagamo ko na.
Pero once na makamove ka na,
Ganun. Correct.
Oo na.
Oo. Tuloy-tuloy na.
yan, tuloy-tuloy na.
Oo.
Once na ibig sabihin yan, eh nga, maaring may nasira sa mga disc nyo para mabilis siyang mako.
Mm. Mm.
Once na nakatambay ka ng ganyan,
Oo.
bumababa yung pressure, yung bigat natin.
Oo.
Maiipit ngayon ng very easy yung spinal cord niya. Yung spinal cord natin, yung direct to the brain yun.
Oo. Oo.
Kaya ang nangyayari sa kanya, pag natatagalan siya, ayan na.
Oo.
Yun, nagkakaroon siya ng ano, dahil nga, connected yun sa brain.
Oo.
Nasaan yung mga files niya?
Okay.
Kaya anong nangyari sa'yo, sir?
Siguro mga 1 o 10 years na siguro o kwan pa.
Mm.
Na-aksidente ko sa motor.
Mm. Kaya ganyan yung leeg nyo.
Oo, na kay wala ko na ano eh, na pahilot pala.
Hindi yan kaya ng hilot pa noon. Kung 10 years. Wala pang magaling na manghihilot noon.
Hmm, ay.
Wala pa. Ano pa yan? Talagang kailangan yan. Ortho doctor, tapos chiropractic.
Mm.
Pero noong mga panahon noon, medyo ano pa noon eh, kasi wala pa ganong vlogging noon eh.
Oo, wala pa.
Wala pang nagba-vlog ng mga ganito.
Oo.
Kaya talagang mahirapan kayo sa ano. Yan oh, sabog-sabog. Sa cervical niya. Yan, binilugan. Nagkanda bangal-bangal pala yung ano niya eh.
Yung ano niya doon.
Oo, yung sa dito sa liig.
Oo.
Yung sa cervical kasi, mas malapit sa brain.
Oo.
Kaya ganyan na lang yung ano niya eh.
Oo.
Ayan oh, ayan oh, in-explain na pala, nilagyan ng markings.
Oo.
Nilagyan ng mga yung mga na-damage.
Damage.
Natuklap oh.
Essentially unremarkable non-contrast CT scan of the brain. Okay, bilateral maxillary in the left. Ethmoid sinusitis. Pelvis indication there is narrowing of both sacroiliac joint with suspicious ankylosis. Okay, along the superior portion. Ito na, yan o. Meron kayong narrowings of both sacroiliac joint. Ano yung sacroiliac joint? Sige ma'am, i-video nyo para ano, para may kung sakaling may mga kapatid kayong doktor, may mga pinsan kayong doktor, kamag-anak, para may correct niya kung mali man ako.
Ah, sige, salamat.
Dito kasi, based dito sa nababasa natin dito, there is narrowing of both sacroiliac joint. Ibig sabihin to both. Tapos suspicious ankylosis sa along the superior portion. Ang ibig sabihin nito, yung narrowing, ang narrowing, alam naman na sa Tagalog, pagkipot.
Mm.
Kaya pala, pag umuupo kayo, naiista kayo ng upo, nagma-mild seizure muna kayo.
Oo, oo.
Kasi yung sacroiliac, saan ba yung sacroiliac? Sa puwetan.
Ah, dito?
Sacral, iliac. Ayan. Yan yung tinatawag na S1, S2, S3. Yun ang meaning ng kung may mababasa kayo, S1, S2, S sacral iliac. Yun ang ibig sabihin nun. Siyempre, pag may compression, mag-narrowing.
Oh, parang doon. Dito, ano.
Yun, no? Kaya pala. Pero dito, ang masakit dito sa kanya, ang pinakamahirap ano yun dito, yung sa liig.
Mm.
Nagkatuklap-tuklap yung ano. Siyempre sa impact, wala na, ano ka na nun eh. Baka nahimatay ka na nun kung nung nasa, hindi mo na alam kung paano ka na narambol nun. Marginal osteophytes are seen along the cervical vertebrae. Yun yun. Ano yung osteophytes? Yan yung parang mga tumutubong bukol-bukol sa buto. Sa cervical.
Mm.
Ito yung cervical sa leeg.
Oo.
Okay, cervical spondylosis with diffuse idiopathic skeletal. Yan oh. Okay, hypertrososis. Straighten and lordosis. Ma'am, very ano to, ma'am, very serious yung case niya sa leeg.
Oo.
Hindi basta-basta to ginagalaw ng mga ano, lalo ngayon naghilom na yung ano, maaring ano yun, dapat yun talaga. I-MRI kayo, tapos ang magsasalang sa inyo nito, kumbaga tuturukan kayo ng mga ano to, mga pain reliever, nung, ay, ano tawag to, yung anesthesia, bago galawin kasi ito, seryoso to.
Oo, anesthesia? Oo. Masakit talaga.
Diffuse idiopathic skeletal hypertrotosis. Trostosis.
Okay, pag ginalaw yan, magkakaroon ng cracking ng malalakas yan. Sasabit.
Ganun.
Maaring mabasag yung pinaka-vertebral body niya. Yun ang ano nun, hindi, oo, hindi ko pwedeng ano yun.
Maglala.
Kailangan yan talaga, may, kumbaga life support dito. Yung baga may oxygen pag pinakialaman.
Ay, oxygen.
Kasi baka hindi niya kaya yung marireceive niyang pain.
Kaya.
Kasi ano siya ron eh. Yung kagaya na nangyayari sa kanya, pag nai-standby, nagkakaroon ng seizure.
Oo.
Hmm.
Oo, medyo may, kasi galing sa aksidente to, mahirap tong pakialaman. Ano ba ibig sabihin ng diffuse? Anong pagkakaintindi niyo sa diffuse? Sa lakas ng trauma, nagkanda putok-putok.
Hmm.
Kaya ganyan ang nangyayari sa kanya. Pero siyempre, kaya ko namang ano yan, na nababasa ko naman, kaya kong explain sa inyo.
Mm.
Ma'am, ito yung sa may balakang niya, pwede kong galawin, pero yung sa leeg niya, tinubuan na ng mga osteophytes.
Oo.
Tapos nga, unang kita ko pa lang, dito na tayo magkakaproblema eh.
Oo. Mm.
Itong tinuro ng doktor, yung may markings. Ay, yung may markings, mahirap galawin to.
Oo. Oo.
Mahirap galawin to. Ito. Yan oh. Basag-basag yung kantuhan ng ano nyo. Yan oh.
Oo.
Dapat yan buo. Makikita ko sa x-ray, buo yan. Basag-basag yung ano. Ngayon, siyempre, sa bunga ng trauma noon, siyempre gumagaling naman yan, dumidikit.
Mm.
Pero pag pinakialaman mo yan, matatanggal siya ulit. Kumbaga, dito, nasugatan ka. Parang ganito na lang explanation ha. Nasugatan ka. Siyempre, magkukugang yun eh.
Oo.
Di ba nagkukugang? Tapos parang tuyo na.
Hanggang oo. Oo.
Tuyo-tuyo na. Tatabigin ko ngayon yung kugang mo.
Oo.
Mababaklat ngayon yung kugang mo.
Oo, dugo.
Dudugo siya.
Mm.
Ganun ang mangyayari sa kanya. Kaya hindi yan, kumbaga, masakit man isipin, masakit man tanggapin, baka manatili siyang gaganyan-ganyan. Kasi, kung pipirma kayo ng waiver sa akin, kumbaga, wala akong sagutin, pero bihira, wala pa akong ginagawang ganyan ha, na ano, kung may mangyari man sa kanya, wala akong ano, sagutin.
Oo. Ah, wag na. Wag na lang, oo.
Doon sa balakang, sa sacroiliac, pwede kong ano yun, pwede kong pakialaman yun.
Oo, sa balakang na lang din. I-ano oo.
Pero, ang explanation dyan, bitin yung ano, bitin yung ano, bitin yung magiging, hindi, ang ibig ko sabihin, yung method kasi hindi masusunod.
Oo. Yung panghihilo ano mo.
Hindi ko siya pwedeng i-traction eh.
Oo.
Yung hinahatak sa leeg.
Oo. Gusto niya yun.
Kasi nga, yun nga sabi ko sa inyo, tuyo na yun eh.
Oo.
Kumbaga yung osteophytes kasi ganito.
Dry.
Tama nyo lang din, ganito yung osteophytes.
Hmm.
Based dito ha, sa ano, MR. Ang osteophytes yan, mga ganyan, oh, yung mga, dapat kasi malinis. Yan, normal. Malinis yung mga buto-buto natin sa paligid. Nagkaroon ng osteophytes yung mga, yan oh, osteophytes. Yan, bukol-bukol. Nakaharang na ngayon yan dun, kaya hapit na hapit. Pag kinrack ko yan,
Ah.
magtalsikan ngayon yung mga buto yan. Yan yung mga kugang na parang sinasabi ko. Ngayon, magdugo yung buto mo.
Oh.
Eventually, pag nangyari yun, magkaroon ng inflammation yan.
Hmm.
Maaring magkaroon ng, siyempre, inflammation, tapos, maaring mag-swelling.
Oo.
Kaya hindi ko pwedeng ano. Kaya ko pinaliwanag sa inyo to para maintindihan nyo na hindi uubra yung method ko dun. Ngayon, dun naman sa lumbar, sa sacroiliac, pwede kong itulak yon.
Mm.
Kulang nga lang tayo ng traction. Dadayain ko na lang sa massage. Ganun lang ano nun.
Mm.
Maaring hindi talaga magano, pero makatulong yun.
Ma-perform. Oo.
Hindi man malaking ba, pero baka yung mabawasan yung mga pag-seizure-seizure niya ng ano, pag na-stack up.
Ah. Oo, yun na lang siguro.
Okay, sir?
Naapektuhan ng mga kamay ko dito.
Once nasira po yung dito nyo,
Yun, maraming ano, connection.
hindi, once nasira yung cervical nyo, once nasira ang cervical, nandito po yung spinal nerve ng kamay.
Oo.
Ito po, tutukan nyo ng ano.
Hmm. Oo.
Sa nervous system, kaya kong explain sa inyo yan.
Mm.
Once nasira ito, yan, kaya yung kamay niya maaring manghina.
Connection. Oo, nanghihina. Hindi niya mapa-ano, itataas niya.
Hindi, opo, totoo yun. Yun ang ano, pinakamagandang nangyari na lang kay sir, nabuhay si sir sa disgrasya niya. Kahit paano nakakasalita siya, nakakatayo siya.
Matagal na yun.
Opo, pero yun nga, kugang na, tas tabigin ko, magdugo yun.
Tagal. Ngayon lang nag-effect.
Magkakaroon ng infection yun, baka
Oo.
doon na lang tayo sa safe, sir, ha? I'm sorry, pero yan na po yung nakita ko sa ano.
Oo.
Hindi ko po pwedeng basta-basta anuhin yan. Pagka kasi, yun nga, yung consequences nun, pag pinakialaman ko ng ano yan, todo-todo, maaaring mag-react sa kanya.
Mm.
Imbis na kahit papano ngayon, kunti na lang yung problema, nakakatayo na siya.
Mm.
Baka mabadagdagan ko. Pero kung ano, lapit pa rin kayo sa pinaka ortho doctor.
Oo. Oo.
Ha? Para mas ma-explain pa sa inyo.
Oo.
Kasi ako, hindi ako ortho doctor. Eh, therapist lang ako.
Okey lang.
Pero sa abot ng makakaya ko,
Mm.
explain ko sa inyo kung ano lang yung magiging.
Pero maoperahan na.
Kung naoperahan kayo before, malamang baka mayroong ibang naging nangyari.
Ba Oo, baka okey-okey pa.
Alam nyo, kung bago pa, kasi nga ano na yan eh, tuyo na yan eh. Kung bago pa, maaaring i-traction ko yan kasi masakit pa naman yun eh. Yun na rin yun.
Oo.
Ngayon kasi, nakalaya na siya sa ganun, baka mamaya, hindi niya na kaya yung mararamdaman niya ulit yung panibagong kirot.
Oo.
Baka mag-seizure siya ng dire-diretso, mahimatay siya.
Hmm.
Kaya, eh, wala naman tayong oxygen dito. Eh, siyempre ako, gagawa tayo ng ano kung gusto niyo pakialaman ko.
Eh kung ayaw nyo naman, wag na.
Wag lang, dito na lang, sir.
Sa lower back na lang tayo.
Oo, sa lower back na lang.
Sir, I'm sorry pero eh ang mahalaga, still alive, still kicking.
Oo. Mm.
Oh, higa kang patagilid. Dayain natin doon sa sacroiliac.
Pati paa ko hindi masyado maano.
Tihaya muna kayo, tihaya muna kayo, tihaya.
Oo.
Ray, dagdagan mo yung una niya. Medyo matigas yung leg ni sir eh. Kaya pala yung kilos niya.
Oo.
Pansin nyo?
Oo, parang robot-robot.
Oo, natumigas na yun. Pag ginanon ko yung punong-puno ng osteophyte, <laughs> magtunugan yun.
Oo.
Pero hindi healthy yun.
Oo.
Hindi healthy yung tunog. Eh dito pinapatunog ko talaga. Pero yung sa kanya tutunog yun na hindi healthy.
Oo.
Kasi hindi siya talagang regular na osteophytes. Nabasag yung mga vertebral body niya nung mga panahong nadisgrasya siya. Siyempre yung impact. Baka tumama yung dito niya eh.
Mm.
Or siyempre wala na. Hindi na alam kung paano bumalik-balik ka na ron sa ano.
Ari ang kuwan niya oh.
Basag pati yung ulo mo.
Ito, 8 stitches yan, master.
Oo.
Ayan nga, baka yung impact, hindi mo na alam.
Oo.
Okay lang kayo pag nakaganyan.
Okay, okay.
Okay, sige. Tinaasan ko yung una nyo para hindi sobrang bend ng ganun.
Mm.
Para hindi kayo mahilo. Kasi once na sa cervical nyo, maipit yun dito sa artery nyo rito, mag-black out kayo. Yan ang nagiging consequences ng mga disgrasya.
Mm.
Yun.
Ganda na.
Nami. Isa pa. Yung mga tuhod nyo naman, okay naman.
Hindi. Na kuwan na.
Masakit din.
Oo, masakit.
Saan banda?
Kaluwag gid.
Dalawa? Okay, sige, pitikin na rin natin. Dito sa lower extremities, maaari kong pakialaman. Pero yun, malapit kasi sa brain yun. Talagang, kung wala lang mga hindi ko nakitaan yun. Pero magaling nga yung doktor kahit papaano.
Oo.
Magaling nilapitan nyo. Nilagay niya ron lahat ng mga detalye.
Oo.
Siyempre ako, magbabase ako
Sa ano.
sa naging result. Kung uubra, hindi ako pwedeng barabara. Kung uubra yung method ko. Kahit papaano, sabihin man nilang mababa yung pinag-aral natin, pero kaya ko ng ano yan.
Oo.
Nasa Google na lahat, nasa YouTube na lahat. Kaya, review-review ang mahalaga. Tama lang yung gagawin ko, hindi yung ano, hindi sobra.
Oo.
Tagilid ka, tay. Yan. Hindi ka naman nahihilo.
Pag hindi.
Okay, sure ah.
Oo.
Kasi uobserbahan ko yung mga body language nyo, yung movement nyo. Dito yung binabanggit na sacroiliac. Ito. Magmula rito, pag ganun. Yan yung tinatawag na sacral iliac. Ang adjustment niyan, siyempre dito, pipitikin natin.
Okay, relax lang ha. Isa pa. Kabilang side. Tapos tuturuan ko kayo ng mga movement para hindi kayo nagsisisure. Kasi, gaya nga ng sabi nyo, pag nakamove na siya, okay na eh.
Oo, oo.
Oo.
O di, bago pa lang kayo may standby, extra move lang ng konti.
Mm.
Tag-isa lang naman, 1, 2.
Oo.
Para hindi kayo magano.
Mm.
Yun lang, para hindi siya, yung nararamdaman nyo dati, hindi na magbalik.
Minsan, master, yung dito niya, matamlay, natumba siya.
Yes po, yung blood supply. Blood supply nun.
Natumba siya.
Yung blood supply nun, napipigil dito.
Oo.
Yung oxygen, blood supply. Siyempre, pag walang supply, manghihina kayo, manhid yung mararamdaman nyo.
Oo.
Siyempre, pagka nanghina, eh, ano, yung katawan nyo, hindi nyo kaya, babagsak kayo. Yun. Yun ang healthy tunog, naramdaman nyo?
Mm.
Yan ang healthy tunog. Nasasaktan kayo sa ganyan, hindi? Oo, ganyan na lang kayo. Hindi ko na kayo padadapain kasi pag nakadapa, baka magkaroon ng...
Mm.
Baka akala natin okay pa siyang nakadapa.
Mm.
Mas maganda yung ganyan na lang. Diyan lang kayo. Roy, massage yung nandito. Ako dito sa baba. Ito yung nagiging bunga ng mga ano, trauma. Yung aksidente. Talagang may mga consequences yan. May pumunta nga rito eh. Taga Bicol.
Oo.
Nakatulog sila.
Mm.
Magkapatid, yung isa patay, yung isa buhay siya. Kaso,
Ah, parang ganun din. Oo,
ano siya?
naninigas yung katawan niya.
Oo. Kumbaga ito, lupay pa yung mga kamay.
Mm.
Ganun din. Pero yung kapatid niya, ayun, talagang ano. Parang brakulod pala to mga to.
Kung ano lang, sir, kung malapit lang ah, parati kami dito sa iyo.
Oo, kasi ako, kita nyo naman na-explain ko sa inyo yung mga ano. Kaya ako pinabideo sa inyo, baka may kamag-anak kayo mga ano. Ipa-review nyo sa kanya yung mga binabanggit ko. Kung tama ba yung ginagawa kong style or mali yung mga paliwanag ko. So, ma-educate niya ako. Okay? Dito tayo sa safe.
Mm.
Unti-unti naman yan, yung ano, magre-recover yan, lalo kung nagalaw na yung balakang niya.
Oo.
Hindi niya na mararamdaman yung mga seizure-seizure na yun.
Sana sir.
Tsaka, may tuturo ko sa inyong exercise eh.
Oo.
Tapos yan, pagmamasahihin nyo siya kasi doon kayo bumili, mas mura pa.
Oo.
Doon na kayo pumunta.
Malaki yung ano nila.
Sa Bacolod, yan, nandyan sa Bacolod ang Alihis, sa
Oo, sa Alihis.
Malapit lang
Alihis.
Ah, malapit lang kami dyan.
kami.
Yan, yung pau.
Mga 200 meters siguro.
Oh, kita nyo, pwede nyong lakarin.
Oo.
Oo, pwede.
Mo sabihin nyo, eh, si Master, ang galing kay Master, eh, ang ini-endorse niya pala pau, kaya kami pumunta rito, sabi niya, dito lang pala sa Bacolod, eh, dito lang kami nakatira.
Ah, nanggaling kami kay Master. Oo. Oo.
Yan, yung pau. Tanggal lahat yung lamig-lamig niya dyan. Kasi yan, naninigas ang katawan niya. Para lumambot yung muscle, massage.
Oo.
Kaya nga, sabi ko sa inyo, dadayain ko na lang sa massage eh. Hindi man ma-perfect kasi nga hindi talaga ma-perfect.
Oo.
Pero nakita nyo, napakaraming lumalapit dito kahit papano.
Oo.
Very good naman lahat. Ito kasi may condition siyang ano eh.
Wish niya talaga sa Master magpunta sa'yo.
Eh kung wala lang, kundi lang to ganun, kundi atakin ko talaga to eh.
Oo.
Eh, mandami rito lumpo-lumpo na ano. Makikita nyo naman sa mga ano.
Oo.
Tuwad-tuwad na dyan, kanda pili-pilipit na dyan, pero oh, tayo po ka. Eh, hindi na kita pwedeng munang tractionin. Dadayain ko dito sa ano. Yan, sa balakang. Sige, upo muna.
Mm, relax.
Mas masasin ko yung dito nyo muna. Ito, kapitbahay nyo lang pala to eh.
Oo.
Gawa ng Aldrich Pau Liniment. Ayan, taga Bacolod sila. Eh akong endorser ng ano, kapitbahay nyo lang. Pwede na siguro kayong bumili ng ano ro. Wow. Oo, truck-truck ng isang galon.
Isang galon. <laughs>
Hindi, siyempre pag sa factory kayo dumiretso, mas mura yan. Tsaka pagbibigyan siguro kayo, no, kapitbahay nyo lang eh. Eh kamo eh, ito, napapanood ko, ini-endorse ni ano eh, master eh.
Mm.
Eh sabi sa akin, kapitbahay ko lang pala kayo eh. Ang magiging exercise nyo lang, sir, ganito. Lingon dito.
Mm.
Lingon sa kabila. Ganyan lang, huwag nyo iyuyuko, huwag nyo iangat. Ganun lang, pipilit-pilitin nyo lang hanggat di kayo nasasaktan. Sige, pilit mo.
Yan. Yan lang. O. Tapos, massage, massage, massage nyo rito. Kita nyo, kaya hindi ko na pwedeng pakialaman, matigas na.
Yes.
Nag-ano na yun, nag-build up. Paglo.
Ang anak ko bala na kuan si Patrick.
Na, oo, na oo.
Ano gani na nalisay ko hindi nakaptan ko ginaamo ko no.
Ginaganon niya yung ano, yung leeg. Ah, dito ginaganon niya at saka
Eh, marunong naman pa. Marunong ba yun? Ano ba yun? Therapist din siya?
Hindi. <laughs> Seaman.
Seaman.
Mag-iingat kayo ha. Eh, hindi pala sa therapist.
<laughs> Oo.
Relax lang tayo. Tayo ka, sir. Ganito yung ituturo ko sa inyo. Pag nasa Bacolod na kayo. Oh, ito. Ganito. Ito, kanan. Iangat nyo na na ganon.
Sige.
Yan.
Oo.
Okay ha. Sige, angat nyo na ng ganon ha.
Mm.
Okay, 1, 2, 3. Oh, kabila.
Mm.
Kabila, kaliwa.
Mm.
Yun. Okay, upo kayo. Oh, i-ayos nyo muna yung ano nyo. Baka lumaglag. Ito. Ayos yun. Check nyo ngayon. Ay, yung tuhod nyo pala, yung isang kabila. Hindi ko pa napamassage. Sige, upo lang kayo dyan.
Ano
Ano pa?
Ako, dinaya ko lang dun kanina sa paupo.
Oo.
O sige, straight lang kayo.
Oo.
Pwede naman yung ganito.
Oo.
Kasi tatamaan lang nito thoracic tsaka lumbar.
Oo.
Hindi sa cervical yung ganito. Ayan, pwede yan.
Amo na ginawa.
Tumunog, oh, di ba? Oo, upo.
<laughs>
Tumunog.
Ganon din naman kasi yan.
Oo.
Pero syempre, minsan binabago-bago ko yung ano, technique ko.
Oo.
Tapos, yun nga, dito lang ang tatamaan nun. Pag ganun. Dito lang tayo nag-iiwas dahil hindi na talaga nasira na yun nun eh. Pag tinabig natin, gaya nga na sinabi ko, parang kugang yun.
Oo. Oo.
Tabigin ko ulit. Kasi first niya, matagal na na-impact eh. Tabigin ko ulit.
Oo.
Magdugo yan. Maaring yan, mamaga. Siyempre, pagka nagkaroon ng complication yan sa loob, dire-diretso na yan.
Mm.
Eh, ang mahalaga, nakakaano naman na si sir. Tayo ka mabilis, sir.
Oo. Mm.
O, lakad. O, normal naman na. O.
Okay naman sa kuan.
Okay.
Okey naman.
O, ayos ha. Ay, yan lang makaya.
Ari na lang, <laughs> gamay ko na lang.
Dito yan. Sa inyo, ma'am.
Oo, sige, sige.
Thank you, gid.
Thank you, kid.